Ipapaliwanag ko po sa lahat po ng humingi ng tulong. Paano po ba kayo makakahingi ng tulong kay Boss FLM? Makinig po ang lahat, no, sa lahat po ng humingi ng tulong kay Boss. I-explain ko po sa inyo in detail para hindi na po kayo magkamali. Para tomorrow, pag umakyat si Boss, o mamaya, yung mga nagsulat kagabi, mababasa ni Boss. Alright, ganito po, ano? <clears throat> Para hindi na po kayo mag-chat dyan sa chat box ng paulit-ulit. Ipapaliwanag ko po ng detalyado para hindi po kayo magkamali. Alright. Okay. Pupunta tayo doon sa live natin kagabi. Sir Junior Cacao, pakinggan niyo po maigi ito, no, para mag-grant po agad yung inyong request na wheelchair. Alright? Ipapaliwanag ko po sa inyo ng detalyado. Alright? Para hindi po kayo magkamali. Okay, pupunta tayo doon sa live namin kahapon. Okay? Alright. So ito po, ipiplex ko mga kapatid. Panoorin niyo po maigi para hindi na po kayo magkamali. Para alam niyo po, paano ba humingi ng tulong kay Boss FLM. Alright. Okay, kung nakikita niyo po dyan, meron po akong piniplex. Ito po yung live natin kahapon. Aha. Ang date po niyan, stream one day ago. Okay? Ngayon, paano ang gagawin nyo? Mamaya, pagkatapos po ng live, balikan nyo uli itong live. Alright? So, makikita nyo dito po kahapon, mayroon kayong mababasa dyan na 310 comments. Ito po yung mga nag-comments kagabi, kahapon, kanina, yan po yung mga nag-comments. Alright? So, ganito mag-comment mga kapatid. Nakita nyo dyan, ito po yung live kahapon ha. Ito po yung live kahapon. Mamaya, sabi ko po, pagkatapos ng live, pagkatapos po ng live, meron pong ganitong area. Comments. Ayan. Magsusulat po kayo ngayon dito. Kahapon po, ang nag-comment ay 310. Okay? Basa tayo ng isang comment dito. Kung talaga nakakasunod ang ating mga kapatid na humingi ng tulong. Basa tayo ng isa na humingi ng tulong. Okay? Ito po, basahin ko to sa inyo ha. Gandang gabi po, idol. Mula ito kay Ma'am Remedios Carnate, 95 Alright, gandang gabi po, idol. Matagal na po sana ako humingi ng tulong kasi po may anak ako na may asawa. Pero di po nakakasapat ang kinikita. May anak niya po na apat. Nag-aaral, kaya lang po talagang di nakakasapat ang kinikita. Kaya sana po isa din po ako sa inyong matulungan kahit pambigas. Pambigas. Mga apo ko, tagal na po nagsusubaybay sa iyo. Tapos bigla kayo nawala. Eh ngayon natuwa ako kasi nakita na naman kita. Sana po matulungan niyo ko na mamasukan lang po ako, hiwalay sa asawa. Marami pong salamat. From Bulacan. Okay. Ano po ang error dito? Oo. Bakit po, halimbawang mabasa to ni boss, bakit hindi po siya matutulungan? Kasi po, ang sinulat po ni Ma'am Remedios Carnate, napakahaba po, pero nakalimutan niya pong ilagay niya kumpletong address. Oo. Kahit po mabasa to ni boss, saan po ipadadala yung... Di po ba? Saan po ipadadala ang tulong dito? Tatanungin ako ni boss, Lemmor, saan ko ipapadala yung tulong? Eh, hindi ko po alam, boss, kung saan po ipapadala kasi wala pong address eh. Di ba po? So, ano na yan? So, hindi na mapapansin yan. Kawawa naman si Ma'am Remedios Carnate, humingi siya ng tulong. Pero paano nga po bibigay ng tulong? Okay? So, kulang ng complete address. Di po ba? Ito pa. Joanna Marie San. Lemmor, Idol FLM, good evening po. Ako po yung nag-comment last night po para sa... Yes po. Di ba? Hingi ako ng tulong pagsimula nila from 21 President Quirino Avenue, Pandacan, Manila. 216C, President Quirino, Pandacan, Manila. President Quirino. Ah, hindi ko alam kung address na po ito, no? Wala pong street, walang ano, house number ba to? Kasi kung 2165C, President Quirino Avenue, Pandacan, eh, ito po ba eksaktong address? Hindi ko po alam eh. Di ba? So, hindi naman po mahirap yung instruction, di ba? Ilagay niyo po yung kompletong address. Di ba? Ngayon, ito pa mabigat dito. Halimbawa, sige, nakakita tayo halimbawa dito, kompletong address. Ginrant ni boss. O, alam mo, tingnan mo ako nandiyan sa comment section. Kailangan niyo pong manood para pag natawag kayo, present po kayo dyan. Di ba?
Odette Pedro, gandang gabi, Sir Idol, hingi po ako ng tulong, totally deaf po ako, hearing aid po sana kasi maliit lang na ayuda sa senior. Inuuna po ang kailangan sa araw-araw. Odette Pedro, 52, Luna, Pasita Complex, San Pedro, Laguna. Maraming salamat po. O, ito, kompleto po ito. Di ba? Ang hinihingi po niya ay hearing aid. Pero hindi naman po ako si boss para magdesisyon, di ba? Pero ito kompleto po. Ganito po sana. Para hindi na po tayo mahirapan. Kasi sayang po yung effort nyo eh. Di ba? Kompletong address, pangalan. Kung kaya nyo po ilagay yung Facebook niyo, mas maganda. Mas maganda. Kasi pwede kayong tawagan through video call. Di ba? Mabuhay kayo pagpatuloy nyo ang iyong kabaitan. Tapos, may mga user pa na pangalan. Di ba? Kasi pag tinanong ko, boss, paano natin tutulungan? Ay, hindi ko po alam kasi ang pangalan po ay user. So again, uulitin ko lang po para hindi na po kayo mahirapan, ano? Ilagay niyo po yung kumpletong name. At tulad dito, user RMLS 79M. Diyos ko, sana po Sir FLM, isa ako sa matulungan niyo po para sa mga anak ko lang po sana. Mabasa niyo po, wish ko pa birthday mo pa sa bunso ko ngayong March 11. Salamat po. Kaya Sir Junior Cacao, dito po ngayon, sa ngayon pong live kayo magko-comment, yung pagkatapos nito. Huwag na po kayo mag-comment dito sa nakaraan na live kasi ito na yung babasahin ni boss eh. Pero kung magko-comment kayo dyan, baka hindi na makahabol. Alright? Inaantay ko na lang umakyat si boss. May kausap lang po, no? So, yan, di ba? Mas maganda po, dito po sa present live natin, after nito, pag-end na po ako, mag-comment po kayo kahit bukas po. Sir Junior Cacao. Oo. Kasi wheelchair po ang kailangan nyo eh. Di ba? So, ganun lang po. Oh. Paano po ito tutulungan? Eh, ang nakalagay user. Di ba? May mga nakakasunod naman na. Ayan, katulad nito, Hernani F. Nacion, Zone 2, Tadyang, Kakabatuan, Buhi, Camarines Sur. God bless you more. Yun lang ang mali dito. Ano pong gagawin natin dito? Nagpakilala po si Hernani F. Nacion, Zone 2, Tadyang, Kakabuan, Buhi, Camarines Sur. God bless you more. Eh, ano pong ilalagay po dito? Ano pong gagawin natin? Sir Hernani Nacion. Di ba? Ito, mga kompleto na to. Ayan, oh. 37, Lot 1, Purok A, Cristobal Street, Central, Bicutan, Taguig. Ayan, di ba? May mga kompleto na eh. Ganun lang po kasi kaya simple ang gagawin niyo po. Para hindi na po kayo mapagod ng ano dyan, kako-comment dito sa chat box. Kasi hindi naman po mababasa. Tapos yung iba nagagalit na nga po sa akin. Katulad nung nag-a-apply doon ng trabaho, galit na galit na. Bakit daw hindi ko maibigay yung kompletong address ng opisina? Eh, hindi naman po pwede ilagay yung kompletong address ng opisina dyan sa comment section eh.
Di ba? Kaya nga sinasabi ko, kontakin nyo si President Dong sa mga nag-a-apply po ng trabaho. Alam ko na, ipaskil ko yung opisina namin dyan. Di ba? So ito po, yung tamang paraan po, no, para po kayo ay mabasa ni boss. Kasi ito po ang binabasa ni boss everyday. Oo, during live. Yan po ang binabasa ni boss. Ayan o, may mga pangalan po. Nakikita nyo, user. Hindi po malolocate pag ganyan po ang naging pangalan nyo. Ayan o. O ito, katulad nito. Tama po ito. Ako po si Rosalie Aranda, nakatira sa 2561 Vision Street, Santa Cruz, Manila. Isa po akong pwd. Stroke po. Nanghingi ako ng tulong pambiling gamot saka po bigas. Salamat at umaasa. Di ba? Yung ganito, pasok na pasok kay boss to. O, makita ni boss to. Di ba? Approve agad dyan. Halimbawa, kasi may pangalan, may address, kompleto. Madaling hanapin. O, ayan o. 2165 Vision Street, Santa Cruz, Manila. Eh pag ito nabasa ni boss, baka bukas na bukas padala nito. Di ba? Mga ganun pong example, mga kapatid. Kaya huwag niyo na po pahirapan yung sarili niyo. Sa lahat po na humingi ng tulong, ganun lang po ang procedure. Opo, aasahan ko po yung mga nandito ngayon sa comment section na ganun po yung format na gagawin niyo. May pangalan, may kompletong address. Kung kaya niyo pong ilagay yung Facebook niyo, mas maganda po. Pero huwag kayong maglalagay ng telephone number. Bakit? Kasi pag may tumawag sa inyo dyan at nagpakilalang Team FLM at kung ano-anong ipinangako sa inyo nang hindi po kami ang kausap nyo, ay mahirap na po. Alright? So, yun po ang tamang paghingi ng tulong kay boss. Mas pinadali po yun. Hindi na po kayo mag-uulit-ulit dyan, mag-comment na mag-comment. Tapos, sasama ang loob nyo kasi sasabihin nyo hindi namin napapansin. Which is, ito na po, ipinapaliwanag ko na yung tamang proseso. Alright, sabi ni Ma'am Tel Gumpa, Junior Cacao, kung matapos mo itong live natin ngayon, di mag-comment ka, pero pwede ka din bukas ka na mag-comment. Basta tingnan mo itong live ngayon, sabi ni Ma'am Tel Gumpa. Yes. Di ba? Binabati natin si Ma'am Geraldine Dozal Acoba ng FFCI Macau Alitia. Shoutout po.